Nakatakdang tumanggap si Vladimir Putin ng tulong sa kanyang pakikidigmaan sa Ukraine mula sa Iran, ayon sa Estados Unidos. Sinabi nito na ang Iran ay magpapadala umano ng daan-daang mga drone sa Russia. Sinabi ng White House National Security Adviser na si Jake Sullivan noong mga nakaraang araw na ang Islamic State ay naghahanda na magpadala sa Moscow ng mga drones at gagamitin umano ito laban sa mga sundalo ng Ukraine. Nauna nang sinabi ng Iran na tutol sila sa ginawang pagsalakay ng mga Russian troops sa Ukraine noong Pebrero. Ngunit si Iranian Foreign Minister Hossein Amir-abdollahian ay tumangging batikusin ang ginawang special military operation ng Russia at sa halip ay sinisi niya ang NATO. Sinabi niya na ang pagsalakay ay nag-ugat sa mga probokasyon ng Western Military Alliance. Sa kabila nito, ipinahayag din ng Iranian Foreign Minister ang kanyang pag-asa na magkaroon ng isang politikal at demokratikong solusyon upang matapos na ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ngunit naniniwala ang mga opisyal ng Estados Unidos na ang Iran ay tahimik at sikreto lamang na naghahanda upang makapagbigay ito ng tulong at mapalakas ang militaristic capability ng Russia. Sinabi ni Jake Sullivan sa mga reporters ng administrasyon ni President Biden ay naniniwala ng Iran ay magpapadala ng daan-daang mga drone sa Russia at idinagdag niya na kabilang umano sa mga ito ay may kakayahang magkarga ng mga bomba. Sinabi rin ni Sullivan na nakita niya sa nakuha nilang impormasyon ng Iran ay naghahanda ding sanayin ang mga sundalo ng Russia sa paggamit ng kanilang mga bagong drone.
Samantala, nakakuha ang Moscow ng ilang mas seryosong kalamangan sa Ukraine sa mga nakaraang linggo, ngunit ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay gumastos ng napakaraming ammunition para lamang makakuha ng advantage. Patuloy din na hinihikayat ng Ukraine ang mga Western countries na muling taasan ang antas ng kanilang suporta sa Kiev at iginiit na sila ngayon ay nahihirapan dahil sa kakulangan ng mga bala at armas. Sinabi ng Ukrainian Defense Minister na si Oleksiy Reznikov sa The Wall Street Journal na kailangan nilang i-refresh ang kanilang mga platoons at palitan ang ilang mga sundalo dahil marami sa mga ito ang sugatan o di kaya'y namatay sa labanan. Samantala sa ibang aspeto naman, si Vladimir Putin ay nababahala ngayon dahil sa pagkaubos ng mahigit kumulang 50% ng lahat ng kanilang operational na tangke mula nang sinimulan nito ang pagsalakay sa Ukraine noong Pebrero, ayon sa isang defense expert. Si Ilya Ponomarenko, isang defense reporter para sa Kyiv Independent, ay nagsabi ng Russia ay mayroong napakaraming military vehicles, ngunit ang karamihan sa mga ito ay ilang dekada na umanong kinakalawang. Samantala, sinabi naman ng isang British analyst na dapat mag-ingat tungkol sa paglalabas ng mga numero dahil wala umanong paraan upang matukoy kung gaano karaming mga Russian tanks ang nawasak at nasira sa panahon ng digmaan. Ipinadala ni Vladimir Putin ang kanyang mga sundalo sa Ukraine noong February 24, ngunit mula noon ay na-encounter nila ang isang matinding resistance mula sa mga Ukrainians. Ayon sa Ukrainian military, mahigit sa 30,000 mga Russian troops na umano ang kanilang napatay. Sinabi ni Ponomarenko na ang digmaan ay nagdulot din ng magkahalintulad na pinsala sa mga military equipment ng Russia, lalong-lalo na sa mga tangke nito. Sinabi rin ni Ponomarenko na dapat ring suriin ang isang report at mga numerong inilabas ng International Institute for Strategic Studies na nakabase sa United Kingdom tungkol sa dami ng mga aktibong tangke ng Russia. Ayon sa nasabing report, sinabi nito na bago ang ginawang pagsalakay ngayong taon, ang Russia ay may kabuuang 3,330 operational na tangke, kabilang na dito ang mga T-72s, T-80s, T-90s hanggang sa pinakabagong bersyon na T-72B3Ms, T-80 BVMs at T-90Ms.
At sa report naman ng Ukrainian military, sinabi nito na nawalan ang Russia ng hindi bababa sa 1,600 mga tangke. Samantala, ang pagtatansya naman ng Estados Unidos ay nasa mahigit 1,000 lamang, habang ang ilang mga analista ay nagsabi na nasa mahigit 800 lamang. Sinabi ni Ponomarenko na nangangahulugan lamang ito na nasa 25% na isang napakakonserbatibong pagtatansya at 50% na isang optimistikong pagtatansya ang nawasak o nasirang tangke ng Russia. Kwinesyon din ni Ponomarenko kung ilang military vehicles ng Russia ang nasa reserba dahil mahirap umano itong tansyahin, ngunit sinabi niya na maaaring nasa higit 17,000 ang mga ito. Sinabi naman ng military balance na ang Russia ay mayroong 7,000 lumang T-72, 3,000 lumang T-80 at ilang mga T-90s. Dahil sa hindi maayos na maintenance at pabayang mga Russian personnel, marami sa mga military vehicles ng Moscow ang kinakalawang at hindi na gumagana, lalo na ngayon na nahihirapan silang makakuha ng mga components at pyesa dahil sa ipinataw ng mga sanctions ng West.